Tama, sila Boss Malupiton nga, no? Ang nakikita nyo, at marami pang ibang mga sikat ang dumayo rito sa kainan na pinuntahan natin. Okay? So dito nyo nga lang yan makikita sa Governor Santiago, no, sa may Malabon. Yan, so Darvin's Food House. Yan, panginahintin natin, pasukan na natin yan. Check na natin yung loob. Isang lugaw.
Saan po yung hot sauce? Hot sauce malaki, ma'am.
Tokneneng.
Kain.
Ah.
30.
30 lang, may lugaw tokneneng na. Dito ko lang makakita ng lugaw na may resibo. Okay, paghapon nga kasi guys, ano, binibigyan ka dito ng resibo tsaka number, no? Kung saan ipe-prepare pa nila yung order mo dahil sa dami ng tao. Tapos tatawagin ka nila kung okay na yung order mo. Pero sa ngayon, wala pa masyadong tao kaya mabilis ang serving. Napakabilis pa ng serving, no? So ito nga lang lagi guys ang in-order ko rito, no? Madalas kasi ako kumain din dito, eh, no? Lugaw tokneneng. Kain tayo. Sili. Tokneneng. Ito nga yung menu nila guys, no? Ayan. Kung papasok kayo rito malapit sa counter, makikita nyo, ang dami nilang ano dito ino-offer, no? So kayo nang bahalang mamili. Ito naman yung kanilang istante, no? Kung saan makikita nyo yung actual na nakaserve na. Ayan, yung tokwa, itlog, tokneneng, tokwa't baboy, lumpia. Yan, so sa mga oras na to, konti pa lang ang tao, no? Pero isa, dalawa, marami, ano, tuloy-tuloy na. Ito naman yung mga pansit nila. May pansit sila dito, meron silang chicken, may silog. So bahala kayo kung anong trip nyo, no? Yan. So yung mga estudyante nga, no, nag-order na sila rito. Unti-unti lang dumadami yung customer kasi pahapon na. Okay? Meron din sila dito ngayon, no, yung candy. Yan. So, fruit shake. Marami rin silang fruit shake dito. Kung gusto nyo naman, meron din silang ice cream. Ayan. Yung ice cream, oh. Pili ka lang dyan, no?
Yun, so maganda ang ambience dito, yung atmosphere sa loob ng restaurant nila Darvin. Yan, so yung fruit shake naman na yan, no. Sa labas makikita mo, meron din sila ditong mga pampatanggal umay, yan. Mais con yelo, leche flan, at iba pa.
Siyempre,
Sa kabila naman, meron din sila dito mga inihaw, inasal. Kahit anong klaseng inihaw. Habang taga Malabon ang hindi pa nakakapunta rito sa Darvin. Kumpleto na, may lugaw ka na, may resibo pa. Meron nga rin sila second floor doon, no? Paghahapon nga, punong-puno tong lugar na to, kaya kung hindi ka pa nakakapunta rito, puntahan mo na. Ikaw na lang hindi pa nakakatikim.